Ana, si Ikoy, oh.
Ikoy! Hoy, bakit ano nangyari? Ikoy, ba't may kasama kang pulis? Ano ba nangyari?
Wala to, kakausapin lang si inay.
Suling, para man ang awa.
Tumigil ka! Ang asong gala! Para huwag makalaboy! Kinakadena! Ikaw!
Maawa ka naman sa kanya! Huwag mo siya tratuhin parang hayop!
Tumigil ka sabi! Pabayaan mo maturuan ng leksyon ng...
Palibhasa, hindi mo siya anak! Kaya pademonyo ko ituring mo!
Ikaw!
Ana?
Ikoy?
Anong ginagawa mo dito?
Ikoy, nabalitaan ko yung ginawa sa'yo ng tiyuhin mo eh. Naisip ko hindi ka pa kumakain kaya dinalhan kita nito.
Hindi ako nagugutom. Ba't nag-abala ka pa? Nabasa ka tuloy.
Hindi ko naman kasi akalain lalakas ang ulan eh. Bakit ka ba lumayas?
Sobra na. Sobra na ginagawa sa akin ni Chong. Hindi ko na kaya, Ana.
Anong iniisip mo ngayon?
Pag nagkaroon ulit ako ng pagkakataon, aalis na akong talaga.
Koy, sama mo na ako.
Hindi ko alam kung saan ako makakarating. At walang katiyakan ko ng magiging buhay ko.
Ikoy!
Pagdating ng tamang oras, babalikan kita. Tang inay.
Ikoy! Ikoy!
Inay!
Ikoy! Umalis ka na dito. At siguraduhin mo hindi ka na maibabalik pa dito.
Sumama na kayo sa akin, Inay. Baka niyo gawin si Tio Turing.
Huwag mo akong alalahanin. Ang importante, ikaw. Ang buhay mo, ang kinabukasan mo.
Hoy! Sinasabi ko na nga ba eh! May binabalak kayong masama sa akin? Tabi dyan! Loko ka!
Tihan mo ang anak ko! Tihan mo siya!
Alis! Alis dyan!
Inay, mula pa sa pagkabata, lahat ng parusa ay tinanggap ko mula kay Tio Turing. Parusa nag-iiwan ng latay sa aking katawan, na ang kirot ay umaabot sa aking laman. Tumatago sa aking mga buto. Napakasakit, Inay. 5 oras na parang hindi ko na matatagalan. Pero tiniis ko ang lahat. Hindi ako dumaing. Dahil ayoko malaman niya nasasaktan ako. Pero sa ginawa niyang ito, hindi ko siya maaaring patawarin. Gaganti kita, Inay. Gaganti kita.